Papasukin na.
Tio. Ano?
Grabe ang goal ni Fermin. Ang ganda ng laro niya, Fermin Tio. Ibig sabihin, si Fermin ay sobrang galing maglaro ngayon. Literal, ibig sabihin, maganda ba pasa ni Ferran?
Ano?
Ang lupit ng goal, pare, ni Fermin. Oo, totoo, maganda talaga yung pasa ni Ferran. Yung goal ni Fermin, sobrang lupit talaga, ha?
Pare. Nandyan.
Sobrang astig, pare. Pinatamaan niya sa pangalawa.
Hataw, parang...
Na parang si Mbappe ang nagpapaputok.
Pare, mahaba ang pasa ni Kubarski. Bantay sa bola, unang hawak ni Ferran, may peligro sa area. Fermin tumira, ang ganda ng goal. Di mo ba akala na kaya niya gumawa ng ganitong ganda na goal? Tingnan mo ang galing ng unang touch ni Ferran, pare. Tapos yung tira ni Fermin, ang ganda, tumawid talaga, pare. Ang ganda ng tira ni Fermin, tumawid talaga, pare.
Uy, ingat, ingat kay Fermin. Uy, Fermin, huwag mo akong lokohin, pare. Huwag mo akong lokohin. Ayan na, nauna ang una ng Barça. Ang tira. Buti na lang nasabi ko sa 21 yung pagbabago ng hula, ano. Ayan na, dumating na ang una, mga pare.
Binigay pa niya ng konti yung goal, pare. Grabe, kung gusto pa niya todo, kaya pa niya, konti lang talaga. Hindi na kailangan ng sobra, tol. Ano pa bang hinihintay niya para ilagay pa niya, pre?
Martin, binuksan kay Rashford, pumasok, iniangat ang bola, tira goal. Huwag mo naman akong lokohin, pre. At si Rafinha, ang kakapasok lang ng goal, pre. Grabe, pasa ni Rashford, yung pasa parang kalahating goal na. Kakapasok lang ni Rafinha gamit ang dulo ng paa niya. Grabe yung pasa ni Rashford, pre. Nilamon niya yon, pre. Nilamon mo ba? Para kang patay, pre.
Ayos.
Pero ayos lang. Pero anong ginagawa ng depensa ng Valencia?
Grabe naman.
Sa pagitan ng goalkeeper, ng depensa, ng depensa at ng goalkeeper, parang nagiging isa sila. Goal ni Rafinha, goal ng Barça, 2-0 at tapos na. Goal sa 1-0. Sabi ko na sa inyo, panalo na ito ng Barça. Ngayon higit kailanman.
Grabe yung goal ni Fermin. Ang wild talaga ni Fermin, pare. Dani Olmo, bumalik ka na lang sa Alemanya, ha? Dani Olmo. Dani Olmo, bumalik ka na lang sa Alemanya kasi mas kaunti pa ang malalaro niya kaysa sa akin. Ang lupit ng goal ni Fermin.
Pare.
Lupit ng goal ni Fermin, pare. Ang lupit ng goal ni Fermin, pare. Kita agad nung tumayo siya, di ba?
Hindi rin naman siya ganun kasama kumpara sa ibang team. Sige. Ayan, ang ikaapat na goal ng Barça, goal ni Rafinha. Naiwan yung bola doon sa ere at inatake ni Rafinha, malakas ang tira at naipasok niya ang ikaapat na goal ng Barça. Sabi ko na nga ba, paparating na ang tambak.
Kinokonekta kay Fermin, mahaba ang pasa, hanap si Rafinha, lupit ng kontrol, ingat sa tira, ang ganda ng goal, pare. Ang ganda ng goal ni Rafinha. Ang galing na ng kontrol, napahanga talaga sila, ano? Napahanga talaga ang mga taga Valencia sa kontrol. Malakas na palo para ipasok. Sobrang grabe ng mga mukha nila, pare.
Ang ganda ng pasa ni Olmo, no? Tungkol sa Valencia, tol.
Yan.
Nakakahiya. Nakakahiya ang Lo Valencia, no? Grabe ang goal na yon, ano? Ang galing ng goal na yon, saan niya nilagay, pare? Grabe naman ang lakas ni Lewandowski, pare. Pero nakakahiya talaga ang ginawa ng Valencia, no?
Hindi para mang-asar, pero tingnan mo si Lewandowski. Ang ganda ng goal, goal ng Polako, at muli siyang naka-score para sa Barça. Pero sinamantala nila na patay na talaga ang laro, wasak na wasak na ang Valencia. At dumating na ang limang goal ng Barça. Gawa ng Polako. Gawa. Tingnan natin na wala namang laro o kahit ano sa labas. Wala, wala namang kahit ano.
Mag-ingat kay D para kay Dani Olmo sa area, papasok kay Lewandowski, tira.
Lewandowski. Ang kakaiba ay na hindi. Napakagandang goal. Golalazo! Ang ganda ng goal, pare. Tara.
Umakyat sa O.
Oh, akyat siya, akyat siya. Ibig sabihin si Lewandowski ay hindi alam ang nangyayari pero aakyat siya. Grabe ang ganda ng goal. Lewandowski?
Vaya.
Dalawang magagandang goal ang nagawa ni Lewandowski. Grabe, dalawang magagandang goal na ang nagawa ni Lewandowski.
Andiyan ba?
Si Lewandowski lang ba mag-isa? Grabe naman. Offside. Offside. Pero seryoso ba itong depensa ng Valencia? Gets ko na tapos na ang laro, pero ewan ko ba? Isipin mo kung dahil sa goal, pero hindi. Nasa unahan si Gaya, no? Nasa unahan si Gaya. Goal yan, mga pare. Goal yan, no? Goal ni Lewandowski, mapupunta sa scoreboard, no? Mapupunta sa scoreboard dahil nauna si Gaya, kaya ilalagay ko na ang pang-anim dito. Goal ng Barça, dalawa na kay Lewandowski.
Magkakaroon ba ng video assistant referee? Oh, kaya magmamarka si Lewandowski, oh.